Nagkakaiba man tayo ng pananaw at paniniwala, nagkakaisa tayo tumindig kung inaatake ang ating institusyon. Hindi rin natin papayagan ang sino man na pigilan tayo sa paggampanan ng ating mandato sa ating mga kababayan. As a major part of this mandate is open to provide honest and credible public service, one aspect of which is exercising the power of the purse, a constitutional obligation that entails careful and judicious examination of the National Expenditure Program. That being said, the House of Representatives during the budget deliberations a few months ago did not miss a beat in dissecting and scrutinizing and deliberating every figure and item in the twenty twenty-four budget proposal. And we have an alert minority to thank for their doing their share of the spade work in digging into the finer details of the budget. The House was never lenient, nor did it favor anyone. The entire process was dedicated to uplifting the lives of our fellow citizens and staying true to the fundamental principles of the system of checks and balances in the government. Wala pong personalan dito, trabaho lang. And as the Speaker, I am telling you in no uncertain terms that every centavo that was approved for spending under the twenty twenty-four National Expenditure Program will be judiciously spent. Let not our hard work be undermined by a dissatisfied few whose only intentions to sow divisiveness, and instead let our output speak for our loyalty to our country.
Naks, kung makapagsabing every centavo, kung makapagsabi kang ganyan, akala mo talaga, no? Akala mo talaga pinapublicize nyo kung saan napupunta ang budget nyo, kung saan nyo ginagastos ang pondo. Pa niya, let the output speaks. Sus! Ang taong bayan mismo ang magsasabi kung naramdaman ba nila ang mga tulong nyo. At grabe, pinuri pa niya ang mga minority leaders. Wow! Grabe, no? Pinuri pa nila si France Castro, yung mga minority leaders kasi daw, kinicheck daw ng mabusisi lahat ng pondo. Tapos sabay palakpakan. Eh? <laughs> Talaga ba? Talaga ba, Romualdez, na hindi ka naman namin kilala? Nakilala ka lang naman namin dahil inappoint ka ni President B B M. Nakilala ka lang naman namin kasi dahil kay V P Inday Sara. Pero ang totoo, hindi ka namin kilala. Sino ka ba? <laughs> Grabe, no? Grabe. Imagine ninyo mga Lods, nagkampihan sila sa loob.
Pati mga makakaliwang grupo, dinidepensahan nila. Nagpasalamat pa! Kasi daw, check and balance, no? Nagpasalamat pa. Kasi daw, binusisi. Mm, sus! Ang sabihin nyo, ginagamit nyo lang ang mga makakaliwang grupo. Ginagamit nyo lang sila France Castro para magtago sa mga saya nyo. Kasi at least, ang frontline dito, sila France Castro. Sila ang ngangawa-ngawa. Pero ang totoo, kayo pala ang nasa likod. Suportado nyo pala para ano? Para ikaw, Romualdez, ikaw ang the good boy. Para ikaw ang mabait, di ba? Para ikaw ang kawawa. Sus! Gets na namin yan. <laughs> Do you think mananalo ka sa mga Duterte? Former President Rodrigo Duterte, do you think? Wala ka nga sa kalingkingan niya eh. Sino ba sumusuporta sa'yo? Sino ba ang sumusuporta sa'yo? Sige lang, magpalakpakan kayo, magtawanan kayo, magkampihan kayo. See you na lang sa mga eleksyon. See you na lang yung ambisyon mo. Sa palagay mo, yung mga pinagsasasabi mo at pinaggagawa mo, makakatulong ba yan sa'yo? Makakatulong ba yan sa'yo?